Naka-video?
Ah.
Andito na ako sa taas. Nagsisisi ako, ba't umakyat pa ako dito? Hindi ko alam kung makakababa pa ako. Maglalakad ako pababa.
Vincent, comment?
Wala.
Yo, bro.
Dahan-dahan, huwag mong patayin. Kukunan pa kita eh.
Wala lang.
Wala lang.
Kunan mo sila.
Ski lang.
Ayun o. Mga repa pips.
Rain, ikaw ba makakababa ka ng buhay?
Oo naman. Oo pa, oh. Nakita mo yung gamit ko, oh.
<laughs> Yung mga huling habilin ha, mga pamana nyo. Ay puta. Natatakot ako. Dapat di na ako sumama dito. Hindi ko kayang bumaba. Kahit di ka na magyose oh. Tigas na ng kamay ko, ang lamig, grabe. Buti pa sila, may bata pa oh. Yung bata, bali, baliwala lang yung bata oh. Bata, marunong ka? Turuan mo naman ako. Paano ba ako iikot? Puta, hindi ako makaikot. Ay, ang ganda ni ate. Si ate ang cute oh. Saan na si ate? Ayun. Ate. Ano yun? Ayoko, tol. Lord, please pray for me. Please help me na makababa ako ng buhay na walang galos. Okay?